Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Gaano man kalalim ang pagkakaibigan ay maaari pa rin itong masira kapag pumasok na sa eksena ang politika. Kahit pa magkadugo ay hindi sasantuhin ng espiritu ng eleksyon.
Pinandidilatan po ako ng kapatid ko. Oh. Bakit niyo gagawin? Sinasabi niya, nagsasabi daw ako ng kasinungalingan. Wala akong ginawa sa'yo. Nandito tayo sa harap ng simbahan, ate. Di ba? Lahat ng paggalang binibigay natin. Paano? Lumalabas ang tunay na ugali. Dito sa Pio, anong sinabi? Isang boto ka lang.
Mainit ngayon ang sitwasyon sa politika sa siyudad ng Maynila matapos sumama ang loob ng kasalukuyang mayor na si Honey Lacuna sa dati nitong alkalde at kapartido na si Isko Moreno. Bago ang 2022 presidential election ay bumitaw umano ng matamis na salita si Isko at sinabi kay Lacuna na sa oras na matalo siya sa eleksyon ay magriretiro na raw ito. Ibig sabihin na wala na itong papasukin pang posisyon sa gobyerno, kaya abot hanggang tenga ang ngiti ni Lacuna dahil ibig sabihin ay siya na ang magiging malakas na kandidato sa pagkamayor kapag walang Isko Moreno na tatakbo. 2024, nang papalapit na ang filing of COC ay nakatanggap ng mga balibalita si Honey Lacuna na baka raw muling tatakbong mayor ang malapit sa masa at sanay sa pakikipagkwentuhan sa mga ordinaryong mga mamamayan na si Isko Moreno. Bahalang bahala si Mayora dahil alam niyang delikado ang kanyang kandidatura sa oras na ituloy talaga ni Isko ang balak nitong pagtakbo. Trinaidor. Ganyan kung ilarawan ni Mayor Lacuna ang balak ni Isko sa muli niya nitong pagtakbo. Paniwalang paniwalang Mayora sa binitawang salita noon ng alkalde na hindi na raw siya tatakbo. Pero bakit nagkaganito? At tila may plano talagang tumakbo si Isko.
Siyempre po, iniisip ko muna ano ho mga kadahilanan kung bakit po siya babalik. Dahil bago ho siya umalis ng Maynila ay napakaklaro po sa amin ni Vice Yul at sa buong partido Asenso Manileño, maging sa mga kababayan namin sa Maynila na hindi na po siya tatakbo pang muli. So yun po, napakaklaro po sa amin at lagi po niya yung binabanggit. Kaya nung siya po ay nagsabi na balak siyang tumakbo Ulit, siyempre po napag-isip kami, ano ho ba ang tunay na dahilan bakit siya babalik?
Hindi pa man kinukumpirma ni Isko kung siya ba ay tatakbo ulit bilang mayor. Pero base sa mga galawan nito ay malamang sa malamang na magfa-file nga ito ng kanyang COC sa pagkaalkalde bago pa man magtapos ito. Wala namang masama kung muling tatakbo ito dahil demokrasya naman tayo. Kaya may karapatan ng kahit na sino na magpresenta ng kanyang kandidatura para magsilbi sa bayan. Ang problema lang ay kung bakit nagbitaw ito ng salita na tuluyan na siyang magriretiro kapag matalo noong 2022. Galawang politiko talaga ito dahil hindi mapanindigan ang salitang binitawan. Samantala, hindi naman dapat magalit ang kasalukuyang mayor na si Lacuna kung kampante siya na mas maganda ang kanyang pamamalakad sa Kamaynilaan noong siya na ang umupo bilang mayor, ay siguro naman na mas pipiliin siya ng mga tao kumpara kay Isko. Dati na silang nagkaroon ng magandang relasyon noong 2019 nang maging running mate sila at pinataob ang kanilang mga kalaban na sina Joseph Estrada para alkalde at Amado Bagatsing bilang vice-alkalde. Hindi man nagpapahalata si Mayor Lacuna, pero obvious talaga na apektado ito. Ito ang tila hindi tunay na nararamdaman nito habang kanyang sinasabi ang mensahe para sa dati niyang alkalde.
Ano daw pong masasabi natin kung if ever po tatakbo rin po itong si Isko?
Well, I wish him well. Good luck po sa kanya kung itutuloy niya po ang pagtakbo niya bilang alkalde.
Hindi talaga maitatago ang tunay na saloobin at sakit na nararamdaman ni Mayor Lacuna kay Isko. At ito ang video na nagpapatunay dito.
Huwag kayong bumalik! Huwag kayong bumalik!
Peace be with you.
Ikaw, dismayado ka rin ba sa uri ng politika natin dito sa Pilipinas? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.